Good morning mga ka-farmers. Uh, magpapakain muna tayo ng kalabaw mga ka-farmers. Malamig yung panahon mga ka-farmers. Uh, dapat, dapat mga ka-farmers, pag nagpapakain kayo ng tangkay ng mais sa inyong mga kalabaw, dapat itong isang ganito ay gawin nyo ng apat o tatlong putol para walang nasasayang, pati yung tangkay mga ka-farmers kinakain nila. Ah. Kapag ganitong buwan na mga farmers, uh, pag January na, mahirap na yung pag-ano ng kalabaw dito. Wala na, wala ka nang may, hindi mo na may gagala yung mga kalabaw mo, kambing mo. <clears throat> Kaya ginagawa namin mga ka-farmers ay nagsasakati na lang kami. Kung kumisan pag may harvest ng mais, ito tulad ngayon may umharvest kahapon, kumuha kami ng tangkay ng mais mga ka-farmers.
Malamig itong panahon mga farmers, parang tagulan, tagulan din mga farmers. Ah, <clears throat> ito pa, ito, ito pala yung mga mais ko dito sa isang hektaryang tinatrabaho ko mga farmers. Mahigit isang hektare ito mga farmers. Yan. Yan yung mais kong pula mga farmers. Ano. <clears throat> Dalawa, dalawa yung papakainin natin kalabaw ngayong umaga. Yan. Yung dalawang inahin ko. Tsaka yung isa nandun. Yung isa yun. Ah, uh, yun yung isa. Pinag-iwalay ko ng pagkainan o tawag tawag sa amin dito sa Kapampangan, kural eh. Ewan ko sa inyo sa sa inyong mga probinsya kung anong tawag ninyo sa ginawa kong pinagkainan nilang ito. Pero yung lolo at nanay ko, tawag nila dito tabagan. Tabagan daw ang tawag nila dito nung unang panahon. Hindi ko lang alam sa inyong mga probinsya. Pero dito sa amin, kural, mga ka-farmers. Uh, <clears throat> yun lang mga ka-farmers. Uh, ulit ko, good morning. At pagpalain nawa tayo ng Poong Maykapal. Ang inyong ka-farmers na nagsasabing, I'm proud magsasaka.